Oh, yeah. Maaga ka yata ngayon.
Pinauwi ako maaga ni Aling Tami. Galing ako sa doktor.
Ha? Bakit? Ano nangyari?
Wala lang. Regular check-up ko lang, syempre.
Sure ka ba talaga na okay ka, sabi ng doktor mo? Eh, alam naman natin hindi ka pa naoperahan. At hindi pa nawawala yung tumor sa utak mo. Paano kung... Ayoko isipin, kuya.
Rain, malakas to. Kita mo naman, oh, diba? Ang isipin mo, ha, yung pag-aaral mo. Third year ka na, isang taon na lang. Ikaw ang unang agapito na makakagraduate ng college.
Okay, kuya. Basta promise mo sa akin na lagi mong iingatan yung sarili mo. Ha?
Siyempre.
<laughs> Ay! At meron akong sorpresa sa'yo.
Pa-surprise pa.
<laughs> Dumating ng grades ko!
Ang tataas ng grades mo, ah.
<laughs>
Baka di yan totoo, ah.
Si kuya, di ko pa nga ito kinarir eh.
Proud na proud talaga ako sa'yo, Rain.
Proud din ako sa'yo, kuya. Proud ako na ikaw ang naging kuya ko. Sobrang responsable, sobrang maalalahanin, at sobrang mapagmahal.
Salamat, Rain. Pinapahalaga mo talaga lahat ng pagsasakripisyo namin ni nanay at tatay.
Basta kuya, promise, walang kahit anong magpapadistract sa akin hanggang sa makatapos ako.
Eh, totoo ba yan? Kahit boyfriend, wala muna, ha?
Promise.
Bakit di yan totoo?
Promise, <laughs> kuya. Promise.
Nagpapaburger ako! Sagot ko!
Wow, ah!
Anong meron?
Nax! Ito si Mamang Paslit, parang in good mood, ah.
Oo nga, Rambo. Good vibes ka ata ngayon. Ano meron?
Masaya ako kasi Aling Tami. Mataas na naman ang grade ni Rain.
Oh?
Proud na proud ako. Super proud.
Ano ito? Kung makadialog, akala mo ito yung tatay, eh, no?
Ay, di ba nga? Abay, ang laki ng sakripisyo niyan sa mga kapatid niya, ha?
Gusto ko makatapos ng college si Rain. Siya ang pag-asa ng pamilya namin.
Eh, sana nga.
Pero alam mo, ako wag lang naman sanang ma-inlove, ano? Yung kapatid nito. Kasi, panira yun eh.
Oh?
Hinding-hindi magbo-boyfriend si Rain. Hindi.
Oh, really? How sure are you? Uy. How sure are you? <clears throat>
Basta, sigurado ako, hindi ako bibiguin ng kapatid ko. Never and ever. Hmm? Tandaan yan.
Hindi ikaw na.
Sige na, sige na, sige na, sige na.
Ay!
Never, ever, ever.
Teka, yung burger, asa na?
Mamaya, sa lunch.
Welcome po. Good evening, ma'am, sir. Here na lang po. Sure po. Enjoy po.
Evening. Here's your seat. Have a great evening po.
Sana maaga tayo matapos.
Huh? Mag-chill pa tayo after. Ano ka ba?
Naku, hindi na ako pwede. Eh, hindi nga pumayag ang kuya na rumakit ako eh. Pero nakaset na to, tsaka nakiusap lang siya na hanggang 11 p.m. lang ako. Huwag na masyadong late.
Yan, over naman yan kuya mo. Daig pa niya ang tatay mo pagbantay sa'yo.
Mataas ang pangarap ni kuya para sa akin. Kaya mataas rin ang expectations.
Pero may sariling buhay ka rin, no? Puro ka na lang aral. Kung hindi tayo nag-usher at babayaran dito, hindi ka makaka-attend ng party. My God, Rain! Hindi mo na-enjoy yung youth mo. Yan tuloy, wala kang jowa.
Nako, hindi ko kailangan ng boyfriend.
Says who? Ano, burn? Look around you! Dami kayong potential BF dito sa paligid-ligid. Tingnan mo! Pili ka na lang dyan.
Nako, wala akong oras.
Ang oras? Ayan, baka single yun. Welcome back.
Erica. Long time no see.